Magandang gabi po sa inyong lahat. Maaari pong may nakakatanda pa po sa akin. Ako po si Ana and Soraya ng Fire noon sa Eat Bulaga. <laughs> Siyempre yung mga kaidaran ko, naaalala ko. Yung mga bata, hindi. Pero okay lang yon. Naiintindihan ko. Kung sa bagay, nag-check ako nung isang araw, parang eighteen years old pa lang ako eh. Ngayon matanda na, okay lang yun. Anyway po, Sir Philip Salvador, nandito po sa harapan. Palakpakan po natin. Tsaka si Sir Lambino. Palakpakan po natin. Nung nabalitaan ko po na si tatay po ay kinuha sa airport, napakasakit po, ang sakit-sakit. At lalo nang mas masakit pag nakikita ko po sa Facebook, yung mga ibang kakilala ko, na sinasabi nila na deserve niya. You deserve it, sabi. Deserve ba niya? Palagay ko nga hindi eh. Kasi siya lang ang presidente na nagmahal ng tunay sa Pilipino. Naniniwala ho ba kayo? Ngayon po, ah, meron po akong ah, isang awitin. Actually po ito ay original po. Ay, meron pang isa idol ko nandito. Attorney Vic Rodriguez, palakpakan niyo po. Yung po sinasabi ko po kanina, meron po akong composer na batikan na composer po na nag, naglikha nitong kanta na to. Kaya first time lang po ninyo maririnig ito. Okay lang ba? Suportahan niyo ako? Kasi hindi niyo pa kasi naririnig, baka, baka hindi niyo magustuhan, pero sana magustuhan ninyo. Dahil itong awitin na ito po ay para sa ating bayan at para sa pinakamamahal nating tatay, Digong. At kung pwede lang po, hihingi lang po ako ng pabor. Pwede ho bang patayin natin ang ilaw, itaas natin yung mga cellphone para yung liwanag ng cellphone natin makarating sa Netherlands at maramdaman ni tatay yung pagmamahal natin sa kanya. Ito na po yung awitin ko. Sana po'y magustuhan nyo. Salamat po. Ito po ay handog ng Reforma Pilipinas sa pamumuna, pamumuno ng pinakamagandang Vivian Velez. Vivian Velez, salamat po. Palakpakan po natin. Okay? Let's bring him home.
Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, layang mapasa atin. Pilipinas ko mahal, damdamin ko'y sumisigaw, galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal kong Pilipinas, kita'y maglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan. Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasa atin. Pilipinas ko mahal, damdamin ko'y sumisigaw, galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal kong Pilipinas, kita'y maglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay Salamat po! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay si Tatay Digong! Ibalik natin si Tatay Digong! Bring him back! Bring him back! Bring him back! Bring him back! Maraming salamat po. Mahal ka namin, Tatay.
Maraming salamat, Ana Rivera. Mabuhay ang bansang Pilipinas!